Si Dionie Reyes, mga pards, ay isang pangkaraniwang mamamayan lamang, may asawa na namamasukan bilang utility worker na nagbago ang buhay ng bolahin ang 642 Mega Lotto noong April 22, 2008. Hindi nito inakala na siya pala ang maswerteng mananalo ng 14,125,032 pesos. At syempre, sobra-sobra ang tuwa nito. Nabili niya ang lahat ng kanyang gusto. Bahay, kotse, mga mamahaling gamit. Ngunit ang lahat ng ito ay agad na naglaho matapos ang 3 buwan. At hindi lang yan, bukod sa naubos ang lahat, nabaon pa ito sa utang. Sa makatuwid, ang lahat ng pera na napanalunan niya ay naubos lamang ng ganong kabilis. Ni hindi ito tumagal ng isang taon, aba. Hindi ba't nakakapanghinayang ang ganitong pangyayari? Ngunit paano nga ba naubos ang ganoong kalaking halaga sa loob lamang ng 3 months? At paano ang may hawak ng ganoong kalaking halaga ay mababaon pa sa utang? Ang kwento na ito, mga pards, ay ibinahagi mismo ni Dionie Reyes upang kapulutan ng aral at hindi na pamarisan pa. Ayon kay Dionie, ang lahat ay nag-umpisa way back 2004. Ang kanyang ina na si Aling Flor ay palagi siyang ipinagdarasal na sana ay swertihin na ang kanyang anak at tumama sa loto. Sa 6 na mga anak ni Aling Flor, paborito nito si Dionie. Ito kasi ang kanyang bunso. Hindi lingid sa kanyang kaalaman na ang kanyang bunsong anak ay napakahilig tumaya sa loto. Ang palagiang pananalangin ni Aling Flor ay labis na ikinatutuwa ni Dionie. Dito siya mas lalong nagkakaroon ng pag-asa na darating ang isang araw na mananalo din siya sa loto. Marami na ang nabubuo sa kanyang isip na ibibigay sa minamahal niyang ina kapag natupad ang panalangin nito na siya ay swertihin. Sa kasamaang palad, mga pards, taong 2007 nang mamayapa ang kanyang ina. Labis ang pagkalungkot ni Dionie. Nang taong kasing ito, hindi pa rin siya sineswerte kung kaya't hindi na niya maibibigay pa sa kanyang minamahal na nanay ang mga nasa isip niya. Makalipas ang isang taon, April 23, 2008, isang araw matapos ang draw ng loto, si Dionie ay pumasok sa kanyang trabaho na parang pangkaraniwang araw lamang. Pagdating niya sa kanyang pinapasukan, ibinalita ng kanyang boss na may nanalo na daw sa 642 Mega Lotto.
Ngunit sa mga oras na ito, hindi siya nagka-interes na tingnan kung nanalo ba siya o hindi. Nagpatuloy ang ilang araw na hindi pa rin niya tinitingnan ang kanyang tiket. Nabasa pa nga nito ng ihi ang kanyang wallet nang siya ay sobrang nalasing. Hanggang dumating ang araw ng Biyernes, lunchtime, kakain sila ng kanyang mga katrabaho sa palagi nilang kinakainang karinderya malapit sa kanilang pinapasukan. Dito pa lang naisip ni Dionie na tingnan ang kanyang lotto ticket at boom, namutla si Dionie sa kanyang nadiskubre na siya pala ay nanalo ng 14 million mahigit. Kaagad nitong sinabi sa kanyang kasama. Matapos nilang kumain ay agad silang bumalik sa kanyang pinapasukan. Ipinagbigay alam nila ito sa kanyang boss na agad naman silang sinamahan sa PCSO. Pagsapit ng 1 p.m., dinala sila sa audit department upang masuri ang kanyang tiket na labis na kinabahan si Dionie dahil ang kanyang tiket ay nabasa. Noong una ayaw tanggapin ng validating machine ang kanyang tiket, ngunit mga ilang sandali ay tinanggap na din ito at nakumpirma ang kanyang pagkapanalo ng tumataginting na 14,125,032 pesos. Si Dionie Reyes na pangkaraniwang mamamayan lamang ay isa na noong milyonaryo. Matapos ang isang oras na kanilang paghintay sa kanyang tseke sa PCSO, agad silang nagtungo sa bangko upang maipalit at maideposito ang kanyang pera. Matapos ito ay hindi na ito nagdalawang isip na bumili ng Fortuner na noon ay sikat na sikat sa mga mayayaman. Sa mga oras na to, sari-sari na ang naiisip ni Dionie na bibilhin. Na-overwhelm siya at sobrang nai-excite kumbaga sa dami ng kanyang perang hawak. Sino ba naman ang hindi makaka-feel ng ganitong klaseng pakiramdam? Inabot na ng gabi ang kanyang pag-aantay sa kanyang pangarap na SUV. Matapos ito ay agad siyang umuwi dala ang bag na may lamang 1 milyon at minamaneho ang kanyang bagong-bagong Fortuner. Hanggang tenga ang ngiti ng kanyang asawa nang iabot niya ang kanyang dalang bag na punong-puno ng pera. Sabay sabi niya na mag-antay lamang ito at ibibili niya ito ng magarang bahay na pangmayaman. Simula nang maging mag-asawa sila ni Dionie, ngayon pa lang sila makakaranas ng ginhawa ng buhay, kung kaya't labis ang tuwa at pasasalamat ng kanyang may bahay. Makaraan ng ilang araw ay nabili na nga ni Dionie ang bahay sa VF Homes Las Piñas na agad nilang tinirahan. Bukod pa dito, namili agad si Dionie ng mga mamahaling gamit. Nasa isip ni Dionie na hindi naman siguro ito kalabisan dahil para naman ito sa kanilang pamilya.
Maliban sa sarili at pamilya, naging Santa Claus din si Dionie simula sa kanyang boss na sinamahan siya sa pag-claim ng kanyang panalo. Nakatanggap ito ng 100,000 pesos. Mga kasamahan niya na nagkaroon ng mula 1,000 pesos hanggang 30,000 pesos. Ito ay depende sa kung gaano ka-close sa kanya. Bukod pa sa mga libreng pakain niya sa kanila. Siyempre, hindi naman makakalimutan ni Dionie ang kanyang mga kapatid. Binahagian niya ang mga ito ng tag 50,000 pesos. Ang kanyang pamangkin naman na nais magnegosyo ng isang apartment ay inabutan niya ng 500,000 pesos. Sa tuwing pumapasok naman si Dionie sa trabaho, nakikisakay ito sa pamangkin ng kanyang asawa kung kaya't binigyan niya ito ng bagong sasakyan na nagkakahalaga ng 850,000 pesos. At hindi pa dyan mga parts nagtatapos ang pagka-Santa Claus ni Dionie. Bumisita ito sa kanilang lugar sa Cavite at kada malalapit sa kanyang kapitbahay ay inambunan niya ng tig pa 5,000 pesos. Parang mapapasana all ka na lang talaga. Ayon sa kanya, umabot ng lagpas 2 million pesos ang kanyang pinamigay mula sa kanyang boss, mga katrabaho, mga kapatid, mga kamag-anak, mga kapitbahay at maging ang mga taong hindi niya kilala na humihingi ng tulong sa kanya. Makaraan niya ma-feel na mayaman na siya talaga. Bukod sa pagbabago ng pamumuhay, nagbago din ang mga prioridad nito. Dahil matapos ang kanyang pagiging Santa Claus, inaliw naman niya ang kanyang sarili kasama ang kanyang mga katropa na bisyo ang pinagmula ng samahan. Kung nung panahon na utility pa lang siya ay nagiinom na sila, mas dumalas na nagkaroon na siya ng pera. May palagiang pantustos na siya sa bisyo, ika nga. Inom, sugal, at ang matindi dahil nga madami ng pera, natuto na din itong mambabae at pagtaksilan ang kanyang minamahal na asawa. At syempre mga pards, alam naman natin, nasa umpisa ka lang naman talaga mananalo sa sugal. Pero sa pagtagal, di mo na namamalayan na mas malaki na ang natatalo sa'yo. At dahil nga iniisip mo na makakabawi ka din, susugal ka pa rin ang susugal hanggang sa mabaon ka na at hindi na muling makakaahon pa. Ang asawa at anak at mga kaanak ni Dionie ay panay na panay ang pagpapaalala sa kanya na maghinay-hinay dahil paubos na ang kanyang pera. Sa kabibisyo nito, hindi nito namalayan na 4 na milyon na lang pala ang natitira sa kanyang pera. Ang kanyang asawa ay labis ang pakiusap na tumigil na sa pagbibisyo at sugal hanggang may natitira pa. Ngunit hindi siya nagpapigil at palagi nitong sinasabi, pera niya ang lahat ng yon, nakuha niya ng patas at hindi siya nanlamang.
Lumipas ang mga araw na nabuhay si Dionie sa bisyo at sugal hanggang sa tuluyan na itong nasimot at wala nang makuha sa kanyang ATM. Ang dating milyong-milyong laman nito ay nasimot na. Bukod pa dito, dahil nga lulong na lulong ito sa sugal, nagkautang pa ito ng umabot ng 500,000 pesos. Wala na itong ibang choice kundi ang ibenta ang kanyang bahay at sasakyan. Ang lahat ng ito ay naganap lamang sa loob ng 3 buwan. At dahil nga mga pards panay bisyo at pang-aabuso sa kanyang katawan, bumagsak ang kanyang kalusugan at nagkasakit sa puso kung saan kinakailangan niyang maoperahan. Bumalik siya sa PCSO upang humingi ng tulong sa kanyang kalagayan na agad namang pinagbigyan. Sa kasalukuyan ang kanyang kalusugan ay nasa maayos na, ngunit wala na ang kanyang perang napanalunan. Balik na naman ito sa pagkayod araw-araw. Ayon kay Dionie, hindi daw siya nagsisisi sa pamimigay dahil madami naman siyang napasaya. Ang pinagsisisihan daw niya ng lubos ay ang hindi pakikinig sa kanyang asawa at anak na ngayon ay naghihirap dahil sa kanyang kapabayaan. Mga pards, ating tandaan na ang pera ay nauubos din kahit gaano pa kalaki yan, lalo kung hindi paghahawakan at gagastusin sa tamang paraan. Ngayon mga pards, kung kayo ang mananalo ng ganitong kalaking halaga, ano ang gagawin nyo? I-comment nyo na lang po sa ibaba. At yun na nga mga pards, hanggang dito na lamang po tayo. Kung nagustuhan ninyo ang ating video ay pakiclick na po ang like at magkita-kita po tayo sa susunod kong upload. Maraming maraming salamat po.